Boss, ito na po yung biodata ng mga bagong trabahador dito.
Sige, salamat. Bumalik ka na sa trabaho mo. Justin Santos. Faye Santos. Froilan. Olivia Santos. Hindi sila dapat makita ni Olivia.
Ba yan?
Ate! Ate! Kuya! Kuya!
Cha!
Ate!
Eh, madumi kami.
<laughs>
Hello. Miss ka namin. Miss ko kayo.
Wait lang.
We miss you!
Hindi ba kayo nababahuan sa amin?
Hindi, ate! Gusto lang po namin kayo ihag na ihag. Kasi po, alam niyo, ang tagal niyo pong hindi dumalaw.
Ang dami namin. Hindi ka nga.
Kung hindi ako kasali, hindi ako hahag.
Oh.
Oh, halika na po, ate.
<laughs>
Naku,
Kuya, ang baho mo.
ako, si Ate Faye yung mabaho.
Mickey, who's mabaho? Kuya, di ba?
Mas mabaho si Ate Faye. Smell mo ako, smell. Smell mo ako, smell.
Sino mas mabaho?
Di ba hindi naman?
Ikaw na lang. Nako, naka-white. Ay, okay lang.
Batang yun,
Hug na lang
Namiss
nilalagnat yun ah.
kita.
ko kayo.
Palawaan ka.
Ito, may dala kami kaso nadumihan eh.
Sorry, naka-plastic naman eh.
Nadumihan lang onti ah.
Open na lang natin.
Tignan mo oh. Look. Oh, alam mo yan.
Actually, nandun yung sa'yo, Cha. Ay, kay Kuya.
Ito yung sa'yo, Cha.
Kay kuya pala.
<laughs> Kaso madumi, madumi.
Okay lang po, okay lang po.
Okay lang?
Apo.
Here, Mickey, this is also yours, so.
Okay na.
You have a lot, see?
Ang dami oh. Cars. <laughs> Oh, hindi ka ba nababahuan kay kuya?
Ano ka? Cha, okay ka lang? Nagde-drink ka ba ng medicine?
Hindi ka ba nababahuan kay kuya?
Apo.
Ah!
Gusto mo? Play tayo niyan, ha?
Iyahag ko kayo, iyahag ko kayo.
Play tayo niyan.
Namiss ko kayo.